Isa na namang content creator ang na-demonetize dahil sa kanyang bashers. Ito na nga yung sinasabi ko, dito sa mundo ni Meta, dapat relax lang tayo. Huwag na huwag nating papatulan ang ating mga bashers kasi naghahanap lang yan sila para tayo ay mademonetize kapag tayo ay monetize. Kapag nire-replyan natin sila na hindi maganda. Guys, wag na wag ninyong papatulan. Wag na wag ninyong re-replyan na hindi maganda. Yung lalong-lalo na kapag kayo ay naghahamon sa kanila. May mga salitang wag na wag nating babanggitin or wag na wag nating i-comment sa kanila. Kasi ito talaga ay community standard violation. Isa ako sa mga content creator na nagkaroon ng violation dahil sa mga maling reply sa mga bashers. Nagkaroon ako ng restriction for 15 days. Hindi ako makakomment. Pero on that time, hindi pa ako monetize. Pero guys, ito, maraming na-demonetize dahil sa maling reply. Kahit sabihin mo pang pabiro mong reply, hindi maganda. Kasi kapag maganda, hindi ka ma-monetize, hindi ka ma-demonetize. Pero kapag maganda, steady lang, hindi ka magkaroon ng restriction. Kaya wag na wag ninyong i-comment ang mga salitang ito. Katulad nito, ayan, yan ang kinoment niya sa kanyang bashers. At ito, wag niyo ding i-comment ito. Ito rin. At dito ako nagkaroon ng restriction. Kasi yan ang kino-comment ko or ni-reply ko doon sa bashers ko na below the belt ang sinasabi sa akin. Dito guys sa mundo ni Meta, lalong-lalo na kapag ikaw ay monetize, huwag kang magpapadala sa init ng ulo kapag kayo ay may bashers. Ito ang sasabihin ko. Kapag hindi nyo gusto, kapag hindi nyo kaya ang kino-comment nila, i-block mo para hindi mo na sila makikita. Huwag mo nang replyan or sasabihin mo lang, "Thank you" kung kaya mo pa. Pero pag hindi na kaya, i-block mo or ibaban mo dyan sa mga videos na comment na dyan. Yan lang ang masasabi ko. Please follow, like, and share para update kayo sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat.